Mag-live. Nakapag ano na kayo ng video? Pa-edit mo na kay J B. Hello, magandang hapon po sa ating lahat. Isang magandang hapon po ng Biyernes sa ating lahat. So ngayon po guys ay araw na naman ng Biyernes at next Friday po. Diba next Friday na yung ano? Biyernes Santo. Hello, magandang gabi po sa ating lahat. So dahil malapit na po ang mahal na araw. Dahil malapit na malapit na ang mahal na araw, so ngayon po ay isang pamamaraan naman ang ating ituturo sa inyo kung ano ang dapat nating gawin sa pagsalubong po ng linggo ng pagkabuhay. Ngayong linggo po ng kapagkabuhay, dapat po wag niyo pong hayaan na wala kayo nito sa inyong lamisa. Ngayon pong linggo ng pagkabuhay ay dapat mayroon kayo nito sa inyong mga lamesa. Ano ba ito na dapat mayroon tayo sa ating mga lamesa ngayong linggo ng pagkabuhay? Ito po ang ating ibabahagi maya-maya po lamang. Thank you so much po, Ma'am Leonora Bill Veliocelio. Ayan ma'am, kahit, kahit maraming pimples, pretty pa rin. <laughs> Hello po kay Ma'am Judeline Bacani Banaag at kay Ma'am Sinaida Laksena. Magandang tanghali din po sa inyo, ma'am. Medyo mainit na po dito. Kagabi po is sobrang lakas ng ulan. Sobrang lakas ng ulan. Ngayon po. Hi sa akong hipag diha sa Mahaplag, Let. Mayong hapon diha, Let. Nanas nanay diha, <laughs> sorry. Sorry nanay, medyo talagang busy po, nay. Hello po kay Ma'am Bibi Canelio dyan po sa Antipolo City at kay Ma'am Judeline Bacani Banaag. Thank you so much po, Ma'am Judeline. Maraming maraming salamat po sa inyo, Ma'am Judeline, at kay Ma'am Julia Catorce. So, ayan guys. Hello po kay Ma'am Arlene Ibanez. Magandang hapon po, ma'am. Ito po, ma'am, okay naman. Medyo naging busy lang po tayo dahil syempre, kararating lang ng ating Fafa. <laughs> Kararating lang ng ating Fafa. So more on muna tayo sa time natin sa kanya kasi all, uh, more than two years po kaming hindi nagkita. Kaya ayan. Hi po kay Ma'am Julia Catorce dyan po sa Switzerland. Hello po kay Ma'am Liwal. Pa-shout out po sa inyo, Ma'am Liwal. Magandang hapon po, Ma'am Liwal. Hello po kay Ma'am B. Maglente at kay Ma'am Concepcion Tirig Pel Piamonte. Ganon din po kay Ma'am Bibi Canelio at kay Ma'am City, kay Ma'am Katie Sandy Alcano dyan po sa Bahrain. Hello po kay Ma'am Jackie Perez. Hello, Ma'am Jackie. At kay Ma'am Tito Chupongo Chipinko. Good afternoon po, Ma'am Tito Chipinko. At kay Ma'am Rosa Maria C. Avila. Kay Ma'am Liway. At kay Ma'am ng Singapore. Kay Ma'am Cleope Octiba Cautibar. Kay Ma'am Monica Godcho. At kay Ma'am Saldo. Kay Ma'am Lorna Arroyo. At kay Ma'am Ah, mamaya po ma'am, papakita ko po kasi magsiswimming po kami. So mamaya, ipapakita ko po sa inyo si Fafa. <laughs> Nahihiya po talaga siya uh, humarap sa kamera. Si Fafa po talaga ay hindi kasing kapal ng mukha ni Mama. <laughs> si, si Fafa po ay nahihiya po talaga siyang humarap sa sa kamera, pero mamaya po ating nakawan, nakanakawan natin siya ng uh, kuha, yung hindi niya namamalayan para hindi siya magalit. Pero hindi naman siya nagagalit, kaya lang hindi siya, hindi siya, ayaw niya po yung nakukuhanan siya ng matagal kasi parang insecure siya sa sarili niya, yung hindi siya naniwala na gwapo siya. Kahit na napakagwapo niya, hindi siya naniniwala na talagang, ah, tawag nito, hindi siya naniniwala na gwapo siya. So ayan, pero mamaya ay kuhanan po natin siya ng, uh, kuhanan po natin siya ng video. Hello po kay Ma'am Rita Chang Reyes, dyan po sa New Jersey. Kay Ma'am Cleope, kay Ma'am Arlene Laventino Picardo Hasmin, at kay Ma'am Tirach Olim, kay Ma'am Mercy Nevado, kay Ma'am Ima Mariano, kay Ma'am Monica Gojo, dyan po sa Baliwag, Bulacan, kay Ma'am Ruby Gambo Carido, kay Ma'am Ruby Gariedo, hello po sa inyo ma'am. Kay Ma'am Ina Resurrection, kay Ma'am Rowena Monsalve Rosales, kay Ma'am Concepcion Tereg Piamonte, you're very welcome Ma'am Cleope. At kay Ma'am Gemma, kay Ma'am Jima Ikona Salapong, at kay Ma'am Gemelia Laurente. <laughs> Yes. Hayaan niyo po ninyo guys, ipapakita ko po siya sa inyo mamayang hapon. Promise ko po yan sa inyo. Tatagalan natin ng konti. Tatagalan natin ng konti para makita naman ninyo. Makita ninyo. Yes po ma'am. Camera shy po talaga siya ma'am. Ah...
Santa, tumama ko ninyo man pang ano.
Ah, ma'am, mayroon talagang ganyan, ma'am. Alam mo po, Ma'am Lency, so hindi pa tayo nakapag-start, pasensya na tayo. Ma'am Lency, sa, so, sa mga ganyang pangyayari, ma'am, nangyari po ng ganyan, ma'am, dahil mayroon pong mas deserve na darating sa inyo. Maniwala po kayo sa inyo, ma'am. Darating po yung ganyan, pero pagdating po ng panahon ay maunawaan ninyo kung bakit po nang nangyari yung ganyan. Dahil yun po siya, hindi po siya deserve sa iyo. Mayroon po taong nakalaan sa inyo na mas deserve po para sa inyo. So guys, dito na muna tayo ngayon sa ating usapin. Ito muna po ngayon ang ating pag-uusapan dahil mahal. Dapat dahil next week ay talagang start na po tayo next week ng ating um, um, yung pag Semana Santa na po. Start na po ng Semana Santa next week. Ito po ngayon ang ating ibabahagi sa inyo na dapat sa pagsalubong po ng linggo ng pagkabuhay ay mayroon po tayo nito sa ating mga tahanan. So, sige guys, mamaya after nating mag-live ay ipapakita ko si Fafa. Ipapakita ko si Fafa after nating mag-live, kaya dyan lamang po kayo, huwag kayong umalis.
After po ng ating live ay ating ipapakita si Fafa. <laughs> Okay, so ito guys. Ngayon pong linggo ng pagkabuhay. So ngayon pong linggo ng pagkabuhay, sa gabi pa lamang po, sa gabi pa lamang po ng Sabado, ay ilagay ninyo ito sa inyong mga lamisa. Kailangan ay mayroon kayo ninyo, nito sa inyong mga lamesa. Ano ba ito? Kail- <coughs> Sorry. Kailangan ay mayroon tayong tubig, kahit isang baso lamang na nakalagay sa ating lamisa sa pagsalubong ng linggo ng pagkabuhay. Bakit kailangan natin ng tubig? Alam natin, siguro naman, siguro lahat tayo, di ba? Nung ipinako na si, nung ipinako na si Jesus sa krus, yung ipinako na si Jesus sa krus, ay sinasabi niya itong nauuhaw ako, at mayroong si mayroong isang babae na lumapit sa kanya at pinatakan, pinatakan ang kanyang bibig sa pamamagitan ng tuwalya, pinapakatan, pinatakan nito ang kanyang bibig. Kaya ang tubig po ay isa sa pinakasimbolo ng kasaganahan. Ang tubig po ay talagang hindi nawawala sa ating buhay na kailangang mayroon tayo nito sa ating mga tahanan. Kaya ngayong, ngayong Sabado ng gabi, ngayong Sabado ng gabi, bago sumapit ang araw ng linggo, ay maglagay kayo nito sa inyong mga lamesa. Hahayaan ninyo ito sa inyong mga lamesa mula Sabado ng gabi hanggang kinabukasan. Kinabukasan po, ang gagawin po natin sa tubig na ito, kinabukasan, ang gagawin ninyo sa tubig na ito, kinabukasan ng mga alas otso or alas nuwebe ng gabi, ay inyo itong ibuhos. Inyo itong ibuhos sa harapan ng inyong mga tahanan. Dahil ang tubig ng ito, ang tubig na ito na ating inilagay sa ating lamisa upang sa pagsalubong ng linggo ng pagkabuhay ay puno ng kasaganahan. So ito po yung mapupuno ng kasaganahan na ating isasalubong, kaya dapat pagsapit ng umaga ay inyo itong ibuhos sa harapan ng inyong mga tahanan upang ang blessings, upang ang panibagong blessings ay tuluyan nating makakamit. Siyempre, habang ibinubuhos natin ito, habang ibinubuhos natin ito, humiling ka ng panalangin at sasabihin mo sa pamamagitan ng tubig na ito, ang aming tahanan ay mapupuno ng mga pagpapala mula sa Poong Maykapal. So ayan, sasabihin mo lamang habang ibinubuhos mo ang tubig na ito, ang aming tahanan ay mapupuno ng pagpapala mula sa Poong Maykapal habang ito iyong ibinubuhos ang ating tubig na ilinagay natin sa ating mga lamesa. Pwede naman po ma'am sa altar. Pwede po sa altar.
Maglagay po kayo sa altar ninyo. Pwede po yun maglagay kayo sa altar ninyo, pero maglagay din po kayo sa inyong mga lamesa. Dapat po guys, ang tubig na ating ibubuhos ay doon po mismo natin kinuha sa ating lamesa. Yun namang ating ilalagay sa ating altar, ito po ay ating alay. Okay? Yung ilalagay nating tubig sa ating mga altar, alay po natin iyon. Ngunit yun pong ilalagay natin na tubig sa ating mga lamesa, ayun po yung magiging sumisimbolo ng kasaganahan. Nagiging handa ka na na natanggapin ang maraming biyaya na kaloob sa atin ng Maykapal sa araw ng linggo ng pagkabuhay. So ayan, pwede rin po kayo Ma'am Caroline. Hello po kay Ma'am Rosel. Kay Ma'am Caroline, pwedeng pwede po tayong maglagay sa ating kwarto. Po, ngunit dapat po guys ay kasi ang lamisa po, dyan po tayo kumakain. Kaya po mahalaga na ang tubig na ating gagamitin, na ating ipambuhos, ay dyan po natin ito hinayaan sa ating lamesa. Sapagkat dito po tayo madala, dito tayo kumakain, kumakain sa ating mga lamesa, kaya dito po dapat ang simbolo ng kasaganahan, dito natin iniiwan itong ating baso. Kaya dapat po ang baso na ating ibubuhos ang tubig sa harapan natin ay dito po natin iniwan sa lamesa. Shout out po kay Ma'am Kelly Asuncion, kay Ma'am Girlie Bineo, kay Ma'am Junabi Opeña, kay Ma'am Lady Kaya, kay Ma'am Rosel Estalio, kay Ma'am Caroline Soles, kay Ma'am Mercy Nevado, kay Ma'am Ketty Sandy Alcano. Ama, muli, uh, so, sinabi ko, pero kung kayo po ay, halimbawa, kayo ay nandyan sa ibang bansa nagtatrabaho, ay pwede na po yung sa inyong mga kwarto. Pwede na po yung sa inyong mga kwarto, lalong-lalo na po yung ating mga O F W. Pero kung kayo po naman, kung kayo po naman talaga ay mayroon po kayong mga lamesa sa inyong mga tahanan, ay po, bakit uh, kailangan po ay sa lamesa ito. Pero kung kayo ay mga O F W at wala kayong sariling mesa, sa wala kayong sariling mesa kung saan kayo kumakain, ay pwede na po yung nasa inyong mga loob ng inyong mga kwarto. Kagaya po ni Ma'am, kagaya po ni Ma'am Ketty Sandra Alcano. Shoutout po tayo kay Ma'am Karen Santiago at kay Ma'am Kelly Asuncion. Hello po kay Ma'am Rhoda Gadil, kay Ma'am Evangeline Santos. Pam, paano kung walang lamesa sa lapag lang po? Pero uh, pwede na po yun doon, ma'am. Kung talagang wala po kayong lamesa, if ever na sa lapag po kayo kumakain, ay pwede po ninyo itong ipatong tong tubig na ito doon sa upuan. Para po kay ma'am.
Kay Ma'am, sorry, kay Ma'am Evangeline. Pwede po, Ma'am Evangeline, sa inyong upuan. Kung wala po kayong, let's say wala po kayong hapag, mayroon din po talaga hanggang ngayon na iba sa atin ay nasa lapag po kumakain. So pwede na po yun, ma'am. If ever na mayroon kang, if ever na mayroon kang upuan, ipatong mo po ang tubig na yun sa upuan. Pero tiyakin po ninyo baka kasi yung tubig na ating inilagay dito, kasi nga po ang sagrado ang tubig na ito na ating ilalagay, na ating hinahanda sa pagsalubong ng linggo ng pagkabuhay, ito po ay sagrado. So sagrado po ang tubig na ito na ating gagamitin, kaya wag niyo po ninyong hayaan, baka po mamaya mayroon kayong maliliit na mga anak dyan or baka mamaya mapag, uh, paglalaruan nila, hugas-hugasan ito ng kanilang mga kamay. Kaya tiyakin po ninyo na ang tubig na ating sa isa salubong sa linggo ng pagkabuhay ay hindi po ito mapaglaruan sapagkat ito po ay ang magiging sagradong tubig. Para po mas, mas madali nating makuha ang tagumpay. Ayan po. Kaya tiyakin ninyo na hindi ito mapaglaruan saan man ninyo itong parte na natin maito mailalagay. So hello po kay Ma'am Ana. Ang dami. Kay Ma'am Alma, kay Ma'am Alma Agoyo dyan po sa Baguio City. Kay Ma'am Intene, shout out po sa inyo at kay Ma'am Josephine Barbien. Kay Ma'am Rosel, sa mga nag-P M po sa akin guys, pasensya na ho kayo kung hindi ko kayo na kaagad-agad, medyo mabisi, medyo busy po talaga ang lula nyo kasi nandito nga si Habi, medyo matagal kaming hindi nagkita, kaya uh, yung time namin ay eh, inimore on po na muna namin sa, sa syempre medyo mahigit dalawang taon, kaya ayan po, uh, bumabawi kami sa aming oras. <laughs> Hello po kay Ma'am Alma Agoyo from Baguio, kay Ma'am Ana Cornejo Moran, kay Ma'am Geraldine Haudar dyan po sa Sultan Kudarat, kay Ma'am Monica Gojo, kay Ma'am Rosalita Dacleson, kay Ma'am Rosalinio. Ah, kinabukasan po ma'am, kinabukasan po, sabay sa pagsalubong natin ng linggo ng pagkabuhay. Di ba usually four o'clock, andyan na yung salubong? Di ba four o'clock, three o'clock, andyan na po yung salubong na, salubong na. So kinaumagahan po, hindi mo na mga alas otso, alas nuwebe po ng umaga, alas otso, alas nuwebe po ng umaga, ay itatapon na po natin. Huwag itapon or ibubuhos na po natin ang tubig sa harapan ng ating tahanan. Ibubuhos na po na yung tubig na yan at sasabihin natin na ito ang magbibigay sa akin. Ikaw ang magbibigay sa akin ng swerte, ng maraming swerte sa aking buhay, sa aming pamamahay, sa aking pamilya at sa aming buhay. So yun po. Dahil Ito po ang uh, sagradong tubig na ating inahanda sa pagsalubong ng, uh, ng tawag nito, Linggo ng Pagkabuhay. Yes po, ma'am. Pwede pong punuin, pwede pong hindi. Pwede pong punuin, ang pwede pong punuin ng ating baso, pwede naman pong hindi. Depende pa rin po yan sa inyo. So, pwedeng hanggang dito at pwedeng hanggang dito. So, yan. Pwedeng pwede po yan. Hello po kay Ma'am Len Calderon dyan po sa Makati. Magandang hapon. At kay Ma'am Mertel Restaro, kay Ma'am Mena Makaraig, at kay Ma'am Regina Rinalan, at kay Ma'am Mary Elaine Passion. Ganon din po kay Ma'am Beth Piamonte. Okay guys, ayan po dahil nag-promise po ako sa inyo. <laughs> Ayan, atin munang lambingin si Fafa. Lambingin muna natin si Fafa na mag, uh, magpakita. So, hindi muna puntahan na natin si Fafa. <laughs> Puntahan na natin si Fafa kasi request nyo naman to. Mahal? Mahal. This is not my, this is the request. Do they, they really want to see you? <laughs> Don't hide your face. Just, <laughs> just for a second. Say hi.
Hi guys.
That's my Fafa. That's my husband. So, ayan na guys. Ayan. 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 So, ayan guys. So, nakita nyo na ang, ang, ang aking asawa. So, ayan po yung aking asawa. So, napagbigyan niya yung request natin. So, ayan. Busy po palagi sa kanyang laptop. Busy, busy ka palagi sa kanyang laptop. Kaya, ayun. So, ayan guys, sa mga hindi po nakaabot ay pwedeng pwede po ninyong mapanood ang replay ng ating live ngayon na atin pong ipopost dito po mismo sa PhilippineOne at atin din po itong uh, atin din po itong ipopost sa ating YouTube channel. Ayan lamang po, maraming maraming salamat at magandang hapon sa ating lahat.